Mga ka-Express, isa na namang nakakagulat na episode ang hatid namin sa inyo ngayon. Pag-uusapan natin kung gaano na nga ba kalakas ang Gilas Pilipinas at kung bakit ang future starting five na binubuo ni Kai Sotto, Jun Mar Fajardo, AJ Edu, Carl Tamayo at Kevin Quiambao ay posibleng maging pinakamalakas na lineup na nakita natin sa ating national team. Ito ang Express Info na kung saan bawat kwento ginulat ang mundo.
I feel good.
Hindi sapat na sabihin lang na malakas ang isang team based lang sa panalo nila laban sa mga mas mahihinang kalaban. Ang tunay na sukatan ng lakas ay kung paano ka magpe-perform laban sa mga elite teams, mga koponang kilala sa buong mundo. Kaya kung titingnan natin ang Gilas na tinalo ang Singapore at Chinese Taipei, impressive man ang pagkapanalo, pero hindi pa ito sapat para sukatin ang totoong level ng Gilas. Dahil kung ikukumpara natin ang talent level ng Singapore, Thailand at Chinese Taipei, malayo sila sa elite level. Pero noong nakaharap ng Gilas ang Latvia, isang top 3 ranked team sa mundo, sa kanilang home court pa at natalo sila natin, doon na natin nasabi, ibang klase na talaga ang Gilas. At hindi lang basta panalo ang ginawa ng Gilas kontra Latvia, kundi isang statement win. So imagine, sa gitna ng hostile crowd, nilabanan at na-dominate natin ang isang team na galing sa World Cup semifinals. Sa ilalim, grabe ang impact ni Kai at Jun Mar Fajardo. Si Kai, kahit kababalik lang mula sa injury, ay nakipagbanggaan sa mga Euro big men na kilala sa pagiging physical at skilled. Si Jun Mar naman, kahit veteran na, pinakita pa rin ang dominance na nakita natin sa PBA for over a decade. Si AJ Edu, kahit limited minutes lang, pinakita ang kanyang hustle at defense. At sa labas, kahit hindi kasama si Justin Brownlee, kumamada ang mga local stars. Itong laro na to ang patunay na hindi lang pang Asia ang Gilas, kundi pang world level na. At dahil dito, marami ang nagtatanong kung ito ang kasalukuyang lakas ng Gilas. Ano pa kaya ang itsura ng team in the next few years kung magtuloy-tuloy ang development ng ating mga bata? Ito ang proposed future starting five ng Gilas na talaga namang magugulat ang buong mundo. Center, Jun Mar Fajardo. Kahit pa na magkaedad na siya, sa tagal ng kanyang experience at basketball IQ, pwede siyang mag-serve as stabilizing veteran presence sa loob.
Hindi na kailangang maglaro ng 30 minutes, pero sa crucial moments, siya ang magiging leader. Forward, Kai Sotto, legit 7'3 with range, basketball IQ at presence sa depensa. Sa future lineup, si Kai ang magiging cornerstone ng team. Sa galing niyang makipagbanggaan sa world-class centers, siya ang magiging sentro ng depensa at opensa ng Gilas. Forward, AJ Edu, hustle player, rim protector at glue guy. Sa pagbabalik niya sa 100%, magiging perfect complement siya kina Jun Mar Fajardo at Kai Sotto. Maaring hindi siya scorer, pero kung rebound, block at energy ang pag-uusapan, AJ Edu ang sagot. Shooting guard, Carl Tamayo. Stretch four na kayang maglaro ng wing. Kaya niyang mag-shoot sa labas, mag-post up, at mag-defend ng multiple positions. Siya ang pinaka-versatile na players ng bagong henerasyon. Point guard, Kevin Quiambao. Ang KQ Magic ay totoo. Sa laki niyang 6'7 at ang kanyang court vision, parang Luka Doncic ng Pilipinas. Siya ang magiging utak ng Gilas sa offense at siguradong magiging problema sa kahit sino mang kalaban. So imagine mo lang ang lineup na yan, walang bababa sa 6'7 except for AJ Edu, pero ang kanyang wingspan at athleticism ay pang center. Lahat marunong magpasa, lahat marunong mag-dribble, lahat kayang mag-shoot. Pero syempre, hindi lang sapat ang talent. Kailangan ng consistency, commitment at suporta mula sa buong sambayanang Pilipino. Ang mga players natin ay kailangan ng tuloy-tuloy na training, exposure sa world-class competition, at tamang mentorship mula sa coaching staff. At kung magtuloy-tuloy ang suporta, walang duda na ang future ng Gilas ay maliwanag. At kapag dumating ang panahon na sabay-sabay silang nasa prime, sina Kai, AJ, KQ, Carl at kahit si Jun Mar in limited minutes, tiyak na gulatin na naman ang mundo. So gaano nga ba kalakas ng Gilas? Well, yan ang ating pag-uusapan in this video at kung paano nga ba nasusukat ang lakas ng isang team. Well, masusukat lang ang tunay na lakas ng isang kupunan kung itapat ito sa mas malakas pang kupunan. Halimbawa, champion ang TNT sa PBA, pero gaano nga ba kalakas ang TNT kung itatapat sa champion ng Korea o Japan B-League? That is the only way na masusukat ang tunay na lakas ng isang team, depende sa level ng competition.
So again, gaano nga ba kalakas ang Gilas? Well, against Singapore at Chinese Taipei, ay tinambakan lang natin sila with a full force Gilas team. Pero knowing na hindi world class ang talent level ng Singapore at Thailand, hindi pa rin ito tamang basihan sa tunay na lakas ng Gilas. Kung meron mang isang panalo ng Gilas na nagpapakita ng kanilang totoong lakas, ay ito ang ating panalo kontra Latvia sa Olympic Qualifying Tournament. Third best kasi ang Latvia at that time sa buong mundo at tinalo natin sila in their home court. Kaya walang duda sa kakayahan ng Gilas na magiging top 10 strongest team sa buong mundo. Nasa Latvia ang lahat ng advantage on that game. Galing sila sa isang napakalaking panalo and they have the momentum coming in against Gilas, pero iba ang nangyari. Dinomina ni Kai Sotto at Jun Mar Fajardo ang ilalim at si Justin Brownlee naman ay kumamada sa labas. And expect a bigger starting five in the future tournaments. Imagine of a starting five composed of Jun Mar Fajardo at center, Kai Sotto and AJ Edu at forwards, at sina Kevin Quiambao at Carl Tamayo sa point guard at shooting guard. Ang lalaki na ng ating Gilas starting five na kahit walang Justin Brownlee ay pwede na makipagsabayan sa buong mundo. Mga ka-Express, hindi na ito ang Gilas na nakilala natin noon. Mas malaki na, mas matalino na at mas handa na sa pandaigdigang laban. Kung ang future starting five na ito ay mabibigyan ng sapat na oras, chemistry at training, walang imposible. Baka ito na ang magdadala sa atin ng medalya sa FIBA World Cup or even the Olympics. Kaya kung ikaw ay naniniwala na ito na ang future ng Gilas, ilagay niyo sa comment, ginulat na naman ang mundo. At huwag kalimutang i-like, share this video, and subscribe para updated kayo sa bawat kwento. Ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo.